So guys, gawa tayo ng merienda. Gawa tayo ng merienda na galing sa sapal. Sapal sa niyog. Pinagpigaan na ito guys, pero ano lang, pwede pa rin mapakinabangan. Huwag mo munang itapon. So, mabango. So, lagyan natin. Nilagyan ko na ito ng asukal. Tinimplahan ko ng asukal. Tapos, harina. Ayan. Tapos, cornstarch. Harina. Tapos, baking powder. Yun lang ang sahog niya. Tapos, lagyan na natin ng tubig. Gagawa tayo ng butter niya. Yung consistency niya guys, kailangan tama lang. Pakita ko sa inyo yung consistency niya. Dagdagan pa natin yung harina. Tapos cornstarch, yung cornstarch, wala nang itlog-itlog. Yung cornstarch, ano, yun ang pampalapot. Tapos lagyan natin ng konting baking powder. Sus, bawal dito ang bata. Dili pwede. Okay. Bawal ang bata makita sa video. Kay dili ako, ano, for kids. Di ko for kids. Pag naay bata, ah, di na, di ta ka, kuan ani, di ta ka sahod. <laughs>
Unsa na? Unsa na?
Kuan, sa, sa na ay, niyog. Niyog. Lubi, lubi. Kaon tag lubi, merienda nato mamaya, ha?
Nam nam nam.
Oh, yum, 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 yum na naman tayo.
Nam nam nam.
Yes, yum, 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 yum. Tapos lagyan natin ng cornstarch. Ito ang magpapa, ano, papalagkit.
Wow. Wow.
Wow. Tapos baking powder.
Unsa na?
Baking powder. Lagyan natin ng baking.
Wow. Bitang.
Ano lang, kunti lang. Isang kutsara lang. Wala pang isang kutsara yan eh. Tapos lagyan na natin ng tubig.
One, Ko bisa.
Hmm?
Niwata ko bisa.
Lagi. Lami yun eh. Mm, lami yun eh. Di makita kay white mo itong aking ano? Lang, langganitang ning ginamit.
Ano yung papong? Ano yung papong?
Kasi
Ang sikon ba?
Nanghihinayang akong itapon. Na pwede naman pakinabangan.
Labi na man, tinapay man.
Uy.
So, yan na natin.
Kini? Kini? Nanghihinayang talaga ako guys. So, ginawan ko ng merienda. Tapos lagyan na natin ng cheese para masarap. Ito medyo ano to, medyo matamis siya ng may alat kasi itong cheese na to, maalat-alat.
Eh, kasi mo palit lang sa S B D.
Ano, twenty-six man to? twenty-six.
Wa ka ay.
Oh, tapos nung gikauna na mo expire nagahapon kaya ilagay ko sa ref. Na, kaya yan, kailangan taon-taon na ng tinapay. Hindi na lang nilagay ko. Tapos ano lang, toast-toast na lang yan, toast-toast na lang. Pala sa tinapay. Ang pag ano niya, ang pagluto ani, ano, iplaton. Ay, palaman talaga siya sa tinapay. Yan, nung nasa kumbento ako, ito ginagawa namin, palaman namin sa tinapay. Palaman siya. Uy, uy, liho ka. Pag, pag, very busy kami ngayon. Gahapon busy pud mi. Sige kong luto.
So,
Nagkuan ko, nagminatamis ko, uy.
Unsa na?
Hmm?
Unsa na?
Tamis, di man, di man talaga tamis. Pero na. So, wayin na to kung di mabungkag. <laughs>
Unsa na?
Bangay ana. Pakita isa.
Ayaw ko.
Wa ko gikata tayo ko.
Kan, nasa good ko, tilawi.
Pero
Hmm?
Guys, ang bunga.
Ang tagal niya, ganun. Kulang pa rin. Hindi pa rin.